Sa balitang panlalawigan, mahigit 300 bahay ang nasunog sa Mandaue City, Cebu. Tanghali kahapon nang sumiklab ang sunog. Sa aerial video, kita pa ang laki ng lugar na nilamon ng apoy. Napatulong pati ang Philippine Coast Guard sa pag-apula nito. Tumagal ng mahigit 2 oras ang sunog. Patuloy na inaalam ang dami ng mga apektadong residente. Pero sa pinakahuling tala, halos 400 na ang nawala ng tahanan. Pansamantalang nananatili sa covered court ng isang paaralan ng mga nasunugang residente. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga pulis ang kaso ng film director na si Jade Castro. Bagamat pinakawala na alinsunod sa desisyon ng korte, pinapayagan pa rin ang Catanauan Police na ipagpatuloy ang kanilang case build-up. Yan ay para nga alamin kung may kinalaman nga ba talaga ang direktor at ang mga kasamahan nito sa panununog ng isang modern jeep. Nauna nang itinanggi ni Castro ang mga nasabing paratang. Inaalam pa rin ng mga pulis ang mga legal na paraan para sa pagpapatuloy ng kaso.
Kausap ko po yung provincial director po ng Quezon PPO earlier, and according to them ay pinag-aaralan na po ng kanilang legal officers what are the legal remedies available for the PNP to pursue the case filed against the group of Jade Castro po.
Sa Zamboanga, Sibugay naman, patay ang magkaangkas na menor de edad matapos makasalpukan ang isang cargo truck. Dead on the spot ang mga biktima na edad 14 at 15. Sa investigasyon ng mga pulis, maghahatid na sana ang truck karga na may kargang bigas sa kalapit na bayan nang makasalubong ang motorsiklo ng mga biktima. Napag-alaman naman na nag-overtake ang motor at kinain ang linya ng truck kaya't bumangga ito. Nakikipag-usap na ngayon ang driver sa pamilya ng biktima kaugnay sa insidente.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.